Lagyan po natin ng asin. Dagdagan na rin po natin ng ajit paminta. Pamintang truck po. Paminta. Maya-maya po natin tikman. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon po ay magluluto ako ng tanghalian. Sinigang sa bayabas na bangus ang aking iluluto. Yan po ang aming pagsasaluhan ng aking asawa ngayong maulan na panahon. At ngayon po maglalaga na po ako ng ating gagamitin sa ating sinigang sa bayabas. Yan guys, magluluto po ako ng sinigang sa bayabas na bangus. Ito po yung ating bangus na hiwa na po natin at nahugasan na po. Ito po yung talbos ng kamote na himay na po natin. Ilalagay na po natin ang ating bangus. Yan guys, ilalagay ko na po ang mga bangus. Pag kumulo na po yan, ilalagay na po natin ang ating bayabas. Ito po yung ating bayabas. Napiga ko na po. Sasalain po natin yan para po yung buto ay hindi po natin makain. Antayin lang po natin kumulo ang ating sinalang. Ilagay na po natin ang bangus. Ang, ilagay na po natin ang ating bayabas. Malinis naman po ang aking kamay. Ilagay na po natin ang ating talbos ng kamote. Ito po yung ating dahon ng talbos ng kamote. Nahugasan ko na rin po yan. Bahagyang hinain po na, hina, bahagyang hinaan po natin ang kalan. Tapos po lalagyan ko po ng kaunting asukal. Lagyan na po natin ng asukal.
Ang sinigang sa bayabas po sa amin, ganyan po ang luto. Lagyan na rin po natin ng siling haba. Ito na po yung ating siling haba. Medyo hininaan ko lang po ang kanyang apoy. Tikman po natin. Medyo matabang pa po sa asin. Lagyan po natin ng asin. Dagdagan na rin po natin ng ajit paminta. Pamintang truck po. Paminta. Maya-maya po natin tikman. Ngayon guys, titikman ko po ulit kung ano na po ang lasa ng ating sinigang sa bayabas na bangus. Ayos na po ang lasa. Lasang-lasa po ang bayabas, yung asin po, lasa ng asukal, manamis-namis po. Tsaka po yung ating bangus. At lasang-lasa na rin po yung ating siling haba. Pat, pati po yung kanyang sabaw, tingnan nyo, medyo malapot na po, gawa po ng okra. Yan guys, ngayon po luto na po ang ating sinigang sa bayabas na bangus. Yan po yung ating sinigang sa bayabas. Oh. Wow, ang sarap. Tamang-tama po sa maulan na panahon. Ready na po tayong kumain ng tanghalian.
A few minutes later.
Wow, sarap nga lang nakatikim ito. Matagal ko nang di nakakatikim yan.
Yun, matagal pero nakatikim ko dati yan.
May, may isang ulo dyan, ayan o. Pag gusto mo ulo. Ito na naman. Grabe lakas ng ulan.
Sarap. Akala ko dati, nung bata ako, pag sinigang sa bayabas, maasim. Yung pala, manamis-namis. Dati sabi ko sa nanay ko, Nay, akala ko ba? Sinigang. Bakit ano? Oo, oh, sinigang sa bayabas. Oo nga po, bakit matamis? Ganun talaga pag ano.
Yung iba, maraming ayaw niyan.
Oo. Ako gusto ko yan.
Mabaho lang kasi amoy.
Mm, gusto-gusto ko nga yan.
Masarap na sausawan niya pati sili. No.
Mahina naman tayo sa usawan eh.
Ang sarap ng sabaw.
Kapag dito naman sa kanila, nanonood mo niya, maliit na yung anak mo.
Mm. Tilapia naman yun.
Mm.
Pinareto ko naman yun.
Kinder pa yata anak mo, no?
Ano ko?
Yung tuwan-tuwa yung suki ko ngayon, no?
Okay.
Nag-graduate ang anak niya, kl- kl- ano, kl- kl- ano ba tawag yun? Ang talino kasi yun eh, yung tawag doon, yung cum laude. Mahirap lang yun, pero nasa, nakagraduate ang anak niya. Kaya siya tuwan-tuwa.
Siyempre.
Cum laude pa.
Masipag ang tao.
Sulit yung paghihirap eh.
Yung mga halaman nga, tinali-tali ko eh. Kami natin mo na <laughs> nagkukwento ang Ito, Flor, tali natin ang mga halaman natin. May hangin sa atin eh. Sa atin, sige, may tali ka pa ba? Meron pa. Yung mga halaman nga na nasa bubong na tinanggal ko eh. Kasi baka bumarog, di ba?
Hmm.
Maghulog pa si Simon doon eh.
Buti yung ulan ngayon, kanina pagdating ko, hindi ba, hindi walang hangin, no?
Wala.
Kaya matagal.
Mm. Nakakatakot mamaya ang ulan sa atin. Pahapon. Pahapon. Dire-diretso na yun. Buti nga, ang bagyo bumaba pa eh. Dapat nabasag na lang yan. Kasi pag bumaba, marami din masasalanta. Dapat nabasag na lang para lahat safe na. Ito siya ba? Ito, kaya ano ko na sana yung video ko na i-edit ko. Tapos ipapost ko na. Wala pa lang ano yun. Na-voice over ko pala yun. <laughs> Hindi ko yan ano.
Stock na lang yun. Mamaya.
Sarap ng sabaw.
Ito, ano to, ayos to, quality to ng ano to. Dire-diretso to. May budget man ako dito kaklase na
Sabi ng suki ko, ba, may bayabas yung asawa mo na doon. Hindi, daw na lang.
<laughs> Ba, ba, ba?
<laughs> Sabi niya, pwede ba yun? Oo, kasama na itong paligo. <laughs>
Wala ba tayo mo?
Sabi ko, may bangus pa rito. Sabi ko, ay, iulam namin yan. Pangasawa ko eh, mayroong bayabas doon eh. Sinigang sa bayabas. Hindi ba? Kung ano bayabas? Sabi ko, dahon lang. Hmm, pwede ba yun? Sabi ko, kasama ng pampaligo. <laughs> Ang sarap, ang sarap talaga. Yung tagal na nakakain ito.
Sa mga lutong, sa mga lutong ganito, isa to sa gusto rin namin eh. Ano ba? Sinigang sa bayabas na bangos, tilapia, yan. Kung sa tilapia, ang gusto na nanay ko, piniprito. Pag sa bangos, gusto sariwa, yan, ganyan.
Buti umulan ng malakas, pauwi na ako. Kanina, ambon-ambon lang eh.
Sabi ko na Ryan. Kung nabay kayo, una na si Ryan konti.
Nagtambay pa kaya ako doon sa may ano eh. Doon sa...
Si Ryan din, malakas daw ang ulan sa San Pedro eh.
Hindi, nagtambay ako doon sa ano, sa ilog. Sa may tulay.
Matatalong ka?
Hindi, tinitignan ko yung ilog. Bini, naka, nag-live ako doon ah.
Hmm. Kala ko nag-scuba diving ka. Kung alam mo kuha ang kanin, oh, may kanin ako dito, ang dami pa, oh. Nakaulit ka na naman ng kanin.
Ano ba?
Kaya nung umaga, umulit ka doon.
Umulit.
Ang dami na kanin nila kayo ng ano, pansit Toscano, ano.
Di ba umulit ng kanin kanina?
Hmm.
Doon tayo kumain sa labas ah. Di mo umulit ah.
Umulit ka ah.
Yeah.
Ngayon, may pansit lang.
Di ako umulit eh. Kumuha akong tubig.
Hmm. Kala ko umulit ka. Tingin ko sa kanin mo kasi bagong sandok. Sabi ko, di ba sabi ko, umulit ka pa.
Hindi. Ayun yun. Kumot sa piraso ba?
Grabe, ang sarap ng sabaw eh. Maraming may ayaw niyan, pero masarap ang sabaw niyan.
Ha?
Maraming may ayaw ng isda na to, ay ng luto na to. Pero napakasarap. Kala nila eh. Talo sila sa amoy.
Ang sarap-sarap eh. Bango mo. Gusto gusto ko amoy nito. Sabi nila kasama yung hit daw na.
Hmm.
Sarap na ito kaya ulam ha.
Ito ulam niya, imposible mo. Kasi mag-uwi ng ulam na nagtinda sila isda.
Sabi ko lang, ano kaya ulam nila? Okra.
Akala ko sili yun. Kaya ko sana nakain yun eh.
Ito sili ah. Ito, ayoko talaga sa isda. Yung itim. Nilalansahan ako dyan. Oo, tatalo talaga ako dyan sa ano. Sa bangos yung itim niyan.
Sinagad ko yung tawilis ko, sampung kilo eh. Wala na isda eh.
Ayoko na. Nabusog ako sa sabaw.
Ah, sarap pala ng sabaw. Yung matatanda, mahilig yan eh.
Oo.
Lalo yung malasang bangos, no?
Oo. Basta yung mga sobrang tanda na, matatandang tao, yung gustong-gusto sinigang sa bayabas, no?
Mm.
Oh, talaga, ano eh. Ako naman, kahit nung bata ako, gustong-gusto ko niya kasi manamis-namis kasi yung lasa niya. Kaya gusto ko.
Nanay ni Dumeng, nabutan ko mag...
Lalo yung sa ano, Tony, sa biya, sa ano, ayungin.
Oh, hati dito eh.
Ay, ayoko sa Taguite, malasa. Sa ayungin, gustong-gusto ko.
Nanay ni Dumeng, mahilig yun.
Okay ko kay salmon ko. Sarap na yan.